Natin masunod yung mga pamamayagpag po ng mga ilegalista?
Eh, naghahanap po sila ng ano eh, ng, ng ano, ma, parang hindi magulong turnover, di ba?
Naghahanap buhay yung mga ilegalista. So pababayaan lang po natin mamamayagpag yung mga ilegalista, yung mga kriminal, kasi kailangan daan natin sa tinatawag na due process. So dapat po ba uh, yung mga criminal elements, papabayaan lang natin sila manggulo at mangharas?
Na, nangako daw po ang D I L G na tutulong sila ng, sila ang bahala.
Silang bahala.
Kasi,
Sila ang bahala pero tayo ang kawawa. So kailan po yung timetable dito? Kailan po natin maipapangako na ito pong mga naghari-harian ng mga armed groups sa loob po ng Masungi ay totally mawawala na? Kasi even while we speak, nandoon pa rin po itong mga armed groups pagalagala. In fact, yung mga rangers po na D E N R natatakot na po. Kasi nga po, paano sila makapaglaban? Ang kanilang mga baril ay pistola at yung mga armed groups na nandoon, mga naka-Armalite, M two oh three pa. Bakit hindi po tawagan ng Marines? Hindi niyo tawagan ng Army, SWAT? Bakit po ang inyong iharap sa kanila yung inyo pong uh, Forest Rangers na alam niyo naman po,
eh gusto nito as, eh alam mo naman ang, ang mga tao, hindi naman nasunod kahit pulis.
wala po silang firepower compared to these armed groups?
Pulis.